Ako si Princess Castro at narito ang mga napapanahong balita. Dahil sa akusasyon kay Apollo Quiboloy ukol sa pangahalay ng mga babae at menor de edad, ayon kay Department of the Interior and Local Government o DILG Secretary Benhur Abalos, nararapat itong pakinggan. Anya kung ito'y mapapatunayang walang katotohanan, ito ay dahil karapatan ito ni Quiboloy. Habang kung ang mga akusasyon man ay mapag-alamang totoo, nararapat lamang siyang managot sa batas ukol sa mga paglabag na kanyang nagawa. Ito ang pahayag ni Abalos sa pagdinig sa Senado ukol sa puwersahang pagpasok ng Philippine National Police sa Kingdom of Jesus Christ kamakailan. Sa iba pang balita, nagbanta si Pangulong Ferdinand Marcos Jr. na sisibakin na sa pwesto ang sinumang opisyal ng gobyerno na tumulong para makaalis ng bansa si Alice Guo. Samantala, isinusulong naman ngayon na kanselahin ang pasaporte ni Guo para hindi na ito magamit pa. Para sa detalye narito si Francis Riodique.
Nito lamang Lunes ay inanunsyo ni Senator Risa Hontiveros na nakaalis na ng bansa si Alice Guo. Ayon sa kanyang ipresentang dokumento mula sa NBI, July 16 nang makarating ang dating alkalde sa Kuala Lumpur. Ngunit ayon sa pakikipag-ugnay ng Bureau of Immigration sa counterparts nito sa ibang bansa, si Guo ay nasa Indonesia noong August 18. Bago makarating si Guo sa Indonesia ay galing pa umano itong Singapore na ayon sa source ni Senator Risa Hontiveros, tila nag-reunion si Guo kasama ang kanyang mga magulang at dalawang kapatid. Paggigiit ni Hontiveros, posibleng may mga opisyal ng gobyerno ang sangkot sa pag-alis ng bansa ni Guo. Ayon sa isang pahayag ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr., kasalukuyan ang nagsasagawa ng malawakang investigasyon ukol dito. Ito ay para madiskubre at panagutin ang mga opisyal ng pamahalaan na tumulong kay Guo. Samantala, pinapakansela naman sa Department of Foreign Affairs ang Philippine passport ni Guo. Ayon kay Hontiveros, ito ay upang malimitahan na ang biyaheng overseas ng dating alkalde. Pagtitiyak naman ng PNP, patuloy ang operasyon nito para matugi si Guo. Nakikipag-ugnay na umano ang mga ito sa mga counterparts nito sa ibang bansa. Francis Riudique, nag-uulat para sa One Media Network.
Inilunsad nitong Martes ng lungsod ng San Juan kasama ng Metropolitan Manila Development Authority ang mga sustainable recycled material sa footbridge ng Ortigas Avenue Club Filipino. Sa pakikipagkolaborasyon ng Amay Manos Art and Design Company, naisakatuparan ng proyektong ma-upcycle ang mga single-use plastics para gawing mga plant pots. Layunin ng proyektong ito na bukod sa mapasa ng basura, mapaganda rin nito ang Metro Manila sa tulong ng pagreresiklo. Kami ang boses ng pagbabago. Ako si Princess Castro at ito ang Newsforce.
Sa ulo ng mga balita, DOH, nilinaw na ang MPOX ay hindi epidemya gaya ng COVID-19. Kalidad ng hangin sa mga karatig lugar ng Bulkang Taal bahagyang bumubuti. Ilang paaralan balik-eskwela na. PBBM nagbanta na sisibakin sa pwesto ang sinumang sangkot sa pag-alis sa bansa ni Alice Guo. Mga apektadong sektor sa oil spill nais tutukan ng Kamara. Pilipinas, isinusulong na idulog ang issue sa West Philippine Sea sa United Nations. DA at DTI nag-ugnay para obserbahan ang presyo at supply ng bilihin sa merkado. Patas at pantay na balita, komprehensibong ulat para sa pulso ng masa. Ito ang Newsforce.
Ako si Princess Castro at na balita. Bumubuti na ang kalidad ng hangin matapos ang kamakailang smog at haze na naobserbahan sa Metro Manila at karatig bayan ng Taal. Sa datos ng Swiss Air Quality Technology Company na IQ Air, mula sa kategoryang Unhealthy Air Quality ay nasa moderate o katamtaman na ang kalidad ng hangin. Kaugnay nito, matatanda ang ilang mga klase ang sinuspinde upang maiwasan ang panganib na dala ng haze at smog. Matapos ito, ilang lugar na ang nadeklara na may pasok na simula ngayong araw, maliban na lamang sa ilang bayan sa Laguna at Pinag-usapan at binigyang linaw sa Senado ang mga pamantayan sa pagtukoy ng mga benepisyaryo ng TUPAD Program ng Department of Labor and Employment o DOLE. Makibalita kay Danny Lopez.
Tinalakay kahapon sa Senate Committee on Labor, Employment and Human Resources Development ang programang Tulong Panghanap Buhay sa ating Disadvantaged, Displaced o TUPAD ng Department of Labor and Employment o DOLE. Sa pangunguna ni Senador Joel Villanueva ay nais nitong tiyakin na malaya sa korupsyon at pamumulitika ang nasabing programa, kung saan nais din nitong siguraduhin na nakatuon ito sa mga vulnerable at higit na nangangailangan ng tulong. Kung kaya't humingi ng paliwanag ang senador sa DOLE ukol sa isinasagawang parameter ng kagawaran para sa pagtukoy ng mga benepisyaryo kung ito ba ay inclusive para sa lahat at ang basehan ng pondo rito. Tugon naman ni DOLE Undersecretary Benjo Santos Benavidez, nagiging gabay ng kagawaran ang budget ceiling na taunang inilalabas ng Department of Budget and Management o DBM at DBCC.
Ang targeting po namin is based on the 20 days work. Tapos, nakabase din po yan dun sa pinakamataas na prevailing minimum wage dun sa region.
Paliwanag ni Usec, sa ganitong paraan ay nalalaman ang bilang ng mga target ng regional office sa isang rehiyon at target ng DOLE. Ibinahagi rin ni Benavidez na bilang bahagi ng Poverty Reduction Program ang TUPAD ay mayroon itong tinitingnan na dalawang pamantayan.
Tinitingnan po namin saan ba mataas yung poverty incidence. That's one. And second, may weight po kami dun sa mga probinsya o lugar kung saan laging binibisita po ng kalamidad.
Ukol naman sa kwalifikasyon ng mga benepisyaryo ng programa ay ibinahagi rin ni Usec na isinasakatuparan ng kagawaran ang inclusive parameter kung saan kasapi ang mga walang trabaho, marginalized, vulnerable at mga displaced. Nilinaw din ito na wala ng maximum age limit ang TUPAD program basta't nasa edad na 18 taong gulang pataas.
Na pwede po magtrabaho ang isang TUPAD beneficiary kahit po siya po ay 80 years of age or even 90 years of age as long as kaya pa po niyang magtrabaho. So that's the measure of qualification. Hindi na po namin tinitingnan yung edad ng isang TUPAD beneficiary, Mr. Chair.
Ikinagalak naman ito ni Villanueva at inaasahan na patuloy na matugunan ang pangangailangan at kapakanan ng mga manggagawang Pilipino. Daniza Lopez nag-uulat para sa One Media Network.
Samantala, planong idulog na ng pamahalaan sa United Nations ang tensyon sa pinag-aagawang teritoryo sa West Philippine Sea. Ito ang pahayag ni retired Vice Admiral Alexander Lopez, bagong tagapagsalita ng National Maritime Council. Inilabas ang pahayag na ito matapos banggain ng China Coast Guard ang dalawang barko ng Philippine Coast Guard kung saan nabutas ang isa sa mga ito. Matatanda ang sinabi ng National Security Council na iligal at mapanganib ang aksyong ito ng China.
Kami ang boses ng pagbabago. Ako si Princess Castro at ito ang Newsforce.
Sa ulo ng mga balita, DOH, nilinaw na ang MPOX ay hindi epidemya gaya ng COVID-19. Kalidad ng hangin sa mga karatig lugar ng Bulkang Taal bahagyang bumubuti. Ilang paaralan balik-eskwela na. PBBM nagbanta na sisibakin sa pwesto ang sinumang sangkot sa pag-alis sa bansa ni Alice Guo. Mga apektadong sektor sa oil spill nais tutukan ng Kamara. Pilipinas, isinusulong na idulog ang issue sa West Philippine Sea sa United Nations. DA at DTI nag-ugnay para obserbahan ang presyo at supply ng bilihin sa merkado. Patas at pantay na balita, komprehensibong ulat para sa pulso ng masa. Ito ang Newsforce.
Ako si Princess Castro at narito ang mga napapanahong balita. Sa pagdating ni Olympian golfer Dottie Ardina sa lungsod ng Makati ay malugod itong sinalubong ni Mayor Abby Binay kung saan nagkaroon ang dalawa ng diskusyon ukol sa pagsulong ng sports na golf sa mga Makatizen upang mas ma-inspire ang maraming mga Filipino golfer. Si Ardina ay miyembro ng Ladies Professional Golf Association sa Amerika na siyang may natatanging abilidad at husay sa golf. Matatandaan naman na lubos ang suporta ng alkalde pagdating sa larong pampalakasan at patuloy ang paghikayat sa kabataan na makilahok sa mga sports activity. Samantala, bilang bahagi ng pagpapanatili ng presyo at supply ng sapat na produkto ng pagkain sa merkado, kamakailang nag-ugnay ang Department of Trade and Industry o DTI at Department of Agriculture o DA sa pag-iinspeksyon ng pangunahing pamilihan sa NCR. Para sa balita, narito si Jade Buhoy.
Nag-ugnay ang Department of Trade and Industry o DTI maging ang Department of Agriculture o DA para inspeksyonin ang merkado sa lokal ng Makati upang busisiin ang supply at presyo ng mga produktong pagkain rito. Ito ay bahagi ng layunin ng pamahalaan na obserbahan ang pagpapanatili sa presyo at supply ng pagkain sa Metro Manila, na siyang bahagi rin upang siguraduhin na ang mga nagbebenta ay sumusunod sa itinakdang price freeze at karampatang supply sa merkado. Kabilang sa nasabing ininspeksyon ay ang mga kawaning bumubuo sa sektor ng agrikultura na siyang bahagi ng DTI.
Nariyan din na inobserbahan ang iba pang palengke na nasa loob ng lungsod. Ayon sa DTI, nagpatupad sila ng 60 araw ng price freeze para sa mga sumusunod na bilihin na nakatala sa inyong telebisyon. Ang nasabing price freeze ay kasunod ng deklarasyong nasa state of calamity ang NCR bunsod ng pinsalang dulot ng Bagyong Carina. Pagpapaalala naman ng DTI, ang pagpapatupad sa price freeze ay aabot pa hanggang sa buwan ng Setyembre. Jade Buhoy, nag-uulat para sa One Media Network.
Sa kabilang banda, matapos maitala ng Department of Health o DOH ang unang kaso ng monkeypox o MPOX sa National Capital Region nitong nagdaang Martes, ay nilinaw ng kagawaran na ito ay hindi isang epidemya gaya ng COVID-19 at hindi umano ito gaanong nakakahawa. Ito ay sinaad ng DOH sa kamakailang pagpupulong na naganap kasama si Pangulong Ferdinand Marcos Jr. Ayon kay DOH Secretary Teodoro Herbosa, mula noong 2023 ay mayroon lamang 10 kaso ng MPOX at lahat ito ay gumaling na. Samantala ay patuloy pa rin hinihikayat ng DOH ang publiko na maging maingat at sundin ang mga itinakdang health protocols. Kami ang boses ng pagbabago. Ako si Princess Castro at ito ang Newsforce.
Sa ulo ng mga balita, DOH, nilinaw na ang MPOX ay hindi epidemya gaya ng COVID-19. Kalidad ng hangin sa mga karatig lugar ng Bulkang Taal bahagyang bumubuti. Ilang paaralan balik-eskwela na. PBBM nagbanta na sisibakin sa pwesto ang sinumang sangkot sa pag-alis sa bansa ni Alice Guo. Mga apektadong sektor sa oil spill nais tutukan ng Kamara. Pilipinas, isinusulong na idulog ang issue sa West Philippine Sea sa United Nations. DA at DTI nag-ugnay para obserbahan ang presyo at supply ng bilihin sa merkado. Patas at pantay na balita, komprehensibong ulat para sa pulso ng masa. Ito ang Newsforce.